Bilis, takbo! Ang lakas nila tumakbo, guys. Ang bilis. Uy, uy. <laughs> Naipit sila. Okay. Eto pala kahinaan nyo, ha. Naipit kayo, ha. <laughs> Tignan nyo naman si Water Barry at si ano. Uy, bilis! Bilis! Takbo, takbo! For today's video, guys, maglalaro tayo ng Fire Barry versus Water Barry's Prison Run obby. So, sino kaya mananalo sa kanilang dalawa? Let's find out! Pero bago natin simulan yan, guys, sa mga hindi pa nakakasubscribe dito sa ating second channel, guys, isubscribe mo na yan, guys, kasi malapit na tayong mag fifty thousand subscribers. Oo, kapag umabot tayo ng fifty thousand subscribers, guys, mamimigay tayo ng tag five hundred na Robux. Oo, so ayun, guys, isubscribe mo na yan at i-comment mo ng done kung nakapag-subscribe ka na. So ayun, guys, without further ado, laruin na natin ang Water Barry versus Fire Barry. Let's go! Okay, so nandito tayo ngayon, guys, sa loob, guys. At tignan nyo naman, guys, si Water Barry, oh. Tignan nyo naman, guys. At tignan nyo sa kabila, si Fire Barry's Prison Run. So parang kambal ata to sila, guys. Pero tignan mo naman, guys, kailangan natin tumakas. So akyat tayo dito. Okay? Okay, so dito tayo dadaan, syempre. And then dito. So click lang natin to. Nice one. Uy, sino naman yung umutot? Ayan, buksan natin to. Nice one. And then jump tayo dito, guys. Yan. And then, nice one. And nice one. Tapos dito tayo sa gilid. Okay. And dito, so dahan-dahan lang tayo, baka mahulog pa. So click natin tong red, guys, para umangat tong mga ano, hagdanan. So ayun, guys, umangat na. Jump. Nice. Jump. And jump. Nice one. Jump. Nice one. And jump. Nice one. So pasok na tayo dito, guys. Okay. Okay. So nandito na tayo, guys. Ayan na sila, guys. Okay. Ayan. Oh, bilis. Takbo. Click natin tong red, guys. Nice one. Ayan. Bilis, takbo. Ayan. Ayan na si red. Si ano. Uy. Oh. Ayan na sila. So na-click na natin, guys. So diretso na tayo. Ayan. Ayan si Water Barry. Ay, ang lakas ng utot. Ayan si ano, guys. So Fire Barry. Bilis. Takbo. Ang lakas nila tumakbo, guys. Ang bilis. Uy. Uy. <laughs> Naipit sila. Okay. Eto pala kahinaan nyo, ha. Naipit kayo, ha. <laughs> Tignan nyo naman si Water Barry at si ano. Uy, bilis! Bilis! Takbo, takbo! Ang bilis tumakbo ni Water Barry, guys. At saka ni Fire Barry. Bilis, bilis! Akyat tayo sa hagdanan. Oh! Okay, okay, okay. Oy, bilis, takbo, takbo, takbo. Bilis. Huwag tayo magpapahuli sa kanilang dalawa, guys. Ang bilis na tumakbo, like legit. Akyat na tayo sa hagdanan. Okay, nice one. Ayan silang dalawa. Ayan, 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 ayan. Uy, no. Nahulog si Red Barry, guys. Jump! Nice one. <laughs> Galit si Blue Barry, guys. Galit si Water Barry, guys. Tignan nyo naman. So, dito na tayo, guys.
Grabe, ang lakas umutot ni Water Barry. Like legit. Grabe, no? First time ko maglaro, guys, ng Water Barry at Fire Barry, guys. Ayan. So, dito na tayo dadaan, guys. Alam kong alam nyo na to. Ayan, tas papasok tayo dito, guys. Grabe. And jump. Nice one. Okay, nandito na tayo sa C R. Ito yung pinakasikat na C R sa balat ng Roblox. Ayan. So, ito. And then, ito, guys. Jump tayo dito. Nice one. So, nandito na tayo sa underground. Okay, jump. Nice. Jump. And jump. And jump. Nice one. Tapos dito tayo, guys. Jump. Jump. And jump. Nice one. Galing. Okay. And then dito tayo sa hagdanan. Jump. Okay. Jump. And jump. Nice one. Jump. Isa pa. Nice one. And last. Isa pa. Nice one. <laughs> Galing natin, guys. Ba't wala tayong kalaro? So, pasok na tayo dito, guys, sa malaking bunganga. Ayan. Takbo lang tayo. Mag-ingat ka sa bato, guys, ha. Mag-ingat ka sa bato. Ayan. So, bilis, bilis habang wala pa yung bato. Bilis. Ayan na, ayan na yung bato. Pasok, pasok! <laughs> Huy! Muntik na tayo doon. So, pasok tayo dito sa kabila, guys, para hindi tayo maano ng bato. Ayan, ayan, ayan na yung bato. Ayan, ayan na. Nice one. And then, akyat ka dito sa taas. Okay. Nice. Nice one. Okay, guys. Nakita ko na si Water Barry, guys. Let's go. Ayan. Andito din pala si ano, guys. Andito si ano, Fire Barry. Click natin to. Once. Nice one. Takbo. Nice. Uy! Napindot na natin, guys. Pasok na tayo agad. Let's go. Ayan. Oh, bilis. Takbo, takbo. Oh, ayan. Jump, jump. Oh, pasok dito and then jump. Nice. <laughs> Nagalit silang dalawa. Ano ka ngayon? <laughs> Ayan, tas dito tayo jump. Nice one. Jump. Okay. And jump. Okay, nice one. And jump. Okay, nice one. <gasps> Nice one. Okay, okay. Asan sila? Di na sila nakaakyat, guys. So, ayun, guys. Dito tayo sa kabila, guys. Aakyat tayo dito, guys. So, click lang natin to. Ayan, nice one. So, aangat tayo dito, guys. Papunta sa taas. Okay. Bakit kaya wala akong kalaro ngayon, no? Okay, nandito na tayo. Okay, meron ditong cafeteria at security training. Pero syempre, pupunta tayo dito sa security training. Click natin to para makakuha tayo ng cola. Ayan, nice one. And then, let's go! Okay, jump. Oh, nice. Okay, focus lang tayo. Focus lang ang person. Nice. Okay. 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 Nice one. Okay. Jump. Nice one. Jump. Nice one. Nice one. Galing natin, guys.
Nice! Ang galing! Okay, last one. Okay, no, no, no. Last one. Nice one! Ang galing! Grabe, ang galing natin. So, akyat na tayo, guys. Ang galing natin. Okay, akyat na tayo. Okay. And then, ano ba itong nalabas? Okay, akyat tayo dito, guys. Okay, nice one. So, pasok tayo dito sa storage room. Kunin natin yung ladder. Ayan, alam kong alam nyo na to, guys. At alam kong magaling na kayo dito. Pero kunin natin tong ladder. Ayan. Tapos, lalabas ka, syempre. Ayan. Parang dito tayo mahihirapan, ah. So, ilalapag mo siya dito, guys. Isasakto mo siya dito sa taas para maklik mo. Akyat ka. And then, yan. Open mo lang to. Nice one. And then, akyat na tayo dito. So, dapat, ay, nahulog. So, ayun, guys. I-arrange natin, guys. Isakto natin. Yan. Ay, hindi talaga. So, iisod na lang natin to. Ayan, pwede na yan. Okay? Sana okay na to. And then, akyat ka, guys. And then, jump ka, okay? In three, two, one. Wala pa nga. Okay. Okay, okay. Ulitin natin. Galingan natin, ha. In three, two, one, go! Ay, wala pa din. Isa pa, isa pa, kaya natin to. Nice one. Okay, in three, two, one, let's go! Let's go! Ni- nice one! <laughs> Ang galing! Akala ko hindi ka aabot. Okay. So, dito tayo sa sobrang hangin, guys. Okay, dito. So, takbo ka lang para hindi ka mahulog. Let's go! Let's go! No, no, no! Ayan. Yan, bilis! Nice one! Okay, tas dito, akyat. Nice one. Okay. And then jump. Nice. Jump, and then jump, and then jump. Okay, and jump. Nice one. Jump. Ang daming jump naman ito. Grabe, nakakapagod naman. Okay, and then dito tayo, guys. Jump. Jump. Nice one. And jump. Nice one. And then dito tayo. Okay. Close the valves. Nice one. So, ay guys, i-close natin itong mga valves, guys. Ay, nahulog pa nga ang person. Okay, ulitin natin. Kailangan natin i-close tong valves, guys, para makadaan tayo sa taas. Okay? So, ito, ito una. Jump. Nice one. I-close natin. Nice one. So, dalawa na lang. Jump. So, dito naman tayo sa kabila, guys. Okay. And then, dito. Nice. Okay. Close. Close. Nice one. O, isa na lang. Isa na lang. Galing. Okay. Tapos, dito tayo sa kabila. Ganun lang naman siya laruin, guys. At kayang-kaya nyo to. And then, pindot. Nice one. Okay, pwede na tayong umakyat sa taas. Kasi wala nang ano, wala nang usok. So, ganun lang siya kadali, guys. And then, akyat ka. Okay.
Sobrang satisfying, no? Uy! Ano yun? And then, jump ka! Let's go! Uy! Nahulog pa nga person. Okay, last na to guys ha. Last na to. Okay, last na to. And three, two, one, let's jump! Nice one. Okay. Then dito tayo. And then dito sa kabila. Okay, akyat tayo dito guys ha. Okay, dito. Oy, dito, dito. So, dahan-dahan ka lang para hindi ka mahulog. Ganun lang dapat. And then jump ka. Okay. Let's go. Nice. And jump. Nice one. And then dito sa kabila. Nice one. Okay. And then dito. Nice one. <laughs> Ayan. So, dito na tayo guys. Magpapatangay tayo ng hangin ha. Kaya nyo to. Kaya nyo to. Let's go. And three, two, one. Let's go. O, takbo lang. Takbo. Jump. Takbo. Jump. And ganun lang. Ganun lang kadali. Jump. Jump. Nice one. Magpapasabay ka lang sa hangin guys ha. Nice one. Okay. Nice one. Nice one. Ang galing naman natin. Ang galing nyo guys. Oo. Kayo talaga ang magaling, hindi ako. <laughs> Ayan, sakit na tayo dito. Okay. Okay, magpapaano tayo ulit ng hangin dito. Kaya nyo to. Siyempre. Jump. Nice one. Pasok tayo dito. Nice one. And then dito na guys. Makikita na, na natin kung sino yung manghuhuli sa atin. Let's go. Sino kaya? Wala, wala guys. Wala. Wala na. Ay, ayun siya, ayun siya. Ayun siya. <gasps> Oh! Takbo, takbo, bilis! Takbo, takbo, bilis! <laughs> Ay, ito yung Fudzoka, guys. Ay, takbo, takbo, bilis, bilis. Nice one. Kunin mo tong Fudzoka. Nice one. Laban. Boogs. Boogs. Go, go, go. Go, go. Boogs. Nice one. Ang sakit nun, ha. Napupukpuk ako tayo. Oh, oh, oh. Nice. Go. Nice. Oy, go, go, go. Okay, let's go. Okay, let's go. Tira lang guys habang tumatakbo ka. Pwede yon. Go, go, go. Nice, go. Nice one. Go, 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 go. Go, go. Ay, go, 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 go. Oy, ah, ah, sakit. <laughs> Sakit nun. Grabe. Oy, oh, oh. Bilis, bilis. Kunti na lang. Kunti, okay. Kunti na lang. Ah, woohoo! Nice one. <laughs> Galing natin, guys. Grabe, natalo natin si Chef. <laughs> Chef ka pala, ha. Okay, guys. Takas na tayo, guys. Thank you so much sa Fudzoka natin, guys. Yun nakatulong sa atin para makatakas. Okay, so dito na tayo. Dadaan tayo dito. Okay. Para may nakikita ako dito. Select the collect, the collect, select the correct button. Okay, mamimili tayo kung saan dito, guys. Ito ba? Or ito sa kabila? Or ito? Naguguluhan ako. Kahit saan na lang. Kahit saan na lang tayo mapunta. Uy!
Yun, napindot na natin guys. Hindi ko alam kung saan to, pero <laughs> bahala na exit. Okay, parang good naman siya. Okay, exit tayo. Dito tayo dinala ng button. Okay, magpapa, ano tayo ng hangin, syempre. Nice, magpapalipad tayo ng hangin. Isa to sa favorite ko guys kasi syempre, kalma lang tayo dito. Ayan. Huwag ka lang magpapatama dito sa mga ano guys ha. Dito sa red na ano umiikot. Ayan, papalipad ka lang sa hangin, syempre. Oh, oh, ano ka ngayon? Nice one. Ganun lang guys, magpapalipad ka lang sa hangin. Oo. Oh, Nice one, okay? And then dito na tayo sa part na, ah, okay. Gagamit tayo ng metal plank. So, akyat tayo dito guys para makatawid tayo. So, akyat tayo dyan. Ito sa hagdanan na to. Okay. And then, kukuha tayo ng plank. Ayan. Kuha tayo isa. Nice one. And then, jump. Kunin natin to. Baba. Nice! Ang galing! Saktong-sakto. <laughs> Kuha tayo. Click. Click. Oh, ba't wala? Ba't wala? Ba't wala? Oh, click. Nice. Ganon. And then, gagamitin natin siya guys sa kabila. Oh, ganon lang. Nice. Galing. So, bali, ito yung magiging hagdanan natin guys. Kunin natin ulit. And then, gagamitin sa kabila. Nice one. And then, okay. Jump. Ba't wala akong kalaro dito guys? Ang lungkot naman. <laughs> Ayan, kunin natin. Ay, tama na. Okay na pala. So, I guess makikita na natin kung sino yung ating kalaban for today's video. So, I guess, labas na tayo. Uy, ayan. Wow! Blue Barry siya guys at red Barry. Okay, let's go! Okay. Let's go! Laban! Okay, laban! Oh, oh. Kailangan natin masira yung kamay niya, guys. Okay, konti na lang. Woo! Nice one! Takbo! Takbo! Uy! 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 <laughs> Takbo! Nice one. Okay. So, na nasira na natin ang red hand niya. Ay, yung blue hand. So, ito namang red hand na sirain natin. Let's go! Huwag kayo papatalo. Uy, oh, oh, oh. Go, go! Konti na lang, konti na lang. Oh, oh, oh! <laughs> Okay. Nice one. Nanalo na naman tayo, guys. Grabe, ang galing natin. Natalo natin si, ano guys, si Fire Barry at saka si Water Barry. Galing natin. So, sakay na tayo dito sa SWAT na ano, na sasakyan. Hindi ko alam kung anong klaseng sasakyan to. Okay? Guys, ang galing natin, guys. I'm so proud of ourselves, guys. Nakaka-proud. Uy, ba't, ba't wala akong katawan? Kamay lang nandito. <laughs> Ayan, so saan tayo tayo dadalhin ni, ano guys, dito? Ni ano, ni Prison Run obby. Saan tayo dadalhin? Okay? Parang dito tayo dadalhin, ah. Okay? Sundan lang natin tong arrow, guys. Okay? Hindi ko alam kung saan tayo dadalhin. Parang may trip ata to si ano sa atin.
Okay. Ito ba yun? Itong hagdanan ata. So, akyat tayo dito sa hagdanan. Okay, nice one. Okay, and dito, jump! Nice one. Jump. Nice one. Sa kabila naman, jump. And, okay, dito muna. Nice. And then, dito. Dito, nice one. Dito, and kabila. Nice one. And then, dito last. Okay. So, akyat na tayo dito, guys. Grabe, guys. Ang luwag pala ng ano, no? Barry's Prison Run. So, akyat tayo dito. Wow! So, nasa pinakataas na tayo. Ay, meron pa pala. Akyat tayo dito. Ganda ng buwan, no? Nice. Okay, guys. So, mukhang nanalo na tayo, guys. At tignan nyo naman yung mga premyo natin. Paint yourself. So, paano natin ipipaint yourself? Wala namang ano dito, brush. Okay, meron tayo ditong speed. Ah, klase-klase ng speed, guys. Mamimili tayo kung anong klase ng speed yung pipiliin natin.
Wow!
Okay. Parang dito na tayo, parang dito natin tatapusin ang video na to, guys. Try natin tong ano, guys. Itong black. Ah, wala pala. Itong pink. Uy! Ang bilis. Uy, nahulog pa nga person. Grabe. Ganun lang pala. So, yun guys. Nanalo tayo, guys. At meron tayong premyo na... Uy! Nahulog ako! Grabe, nahulog ako! Bakit? Tulungan niyo ako! Nahulog ako! Uy! Bakit ganun? <laughs> At bago natin tapusin ang video na to, syempre guys, dahil na-miss kong mag-shoutout, magsha-shoutout tayo. So, shoutout kay Calix Carlo Reyes. Shoutout sa'yo. Shoutout naman kay Angela V M B X X. Shoutout sa'yo. Shoutout naman kay Chelsea, Chelsea Kia Gravo. Shoutout sa'yo. And shoutout naman kay Roblox D R four. Shoutout sa'yo. And last but not the least, shoutout naman kay Princess Ariana Cristobal. Shoutout sa inyong lahat guys. And thank you sa panonood. See you to my next video. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, subscribe ka na. At sa mga hindi ko pa nasa-shoutout guys, i-comment nyo lang dito sa comment section. So ayun guys, thank you so much for watching. See you to my next video. Paalam!